Mga ka-hype, magandang magandang umaga sa lahat ng live na nakatutok dito mismo sa one oh seven point Hype F M. Kumusta kayo dyan? Ready na ba kayo for another round ng good vibes? At syempre, um, yung pinakaabangan ng lahat, ang prank call ni Kuya Migs. Alright, okay, game na. Ngayon, ang ating target mga ka-hype ay si Ma'am Grace. Ang sumbong sa atin, ah, mukhang ginagawang unli plan ni Ma'am itong Zoom free account niya. Alam niyo yon, yung may forty minute limit lang. Eh si Ma'am daw, nako, parang walang bukas kung mag back-to-back sessions. Sobra-sobra na raw. Kaya ang ating official sounding na paratang sa kanya, abusing the free service. Tapos may excessive free plan exploitation at syempre, ang paborito kong linya, Zoom call ka ng Zoom call without permit. Okay, game na? Let's do this. Dialing na natin si Ma'am Grace.
Hello?
Ah, magandang umaga po. Ito po ba si Ma'am Grace? Um, this is Mister Alcantara po, tumatawag mula sa ano, ah, Zoom Global Compliance and User Integrity Department.
Ah, opo. Yes, this is Grace po. Um, bakit po kayo napatawag? Compliance, may nagawa po ba ako?
Opo, ma'am. Kasi po, um, we've been monitoring certain accounts and uh, yung account nyo po ay nag-flag ng ilang ano, unusual patterns. Ito po ay tungkol sa paggamit ninyo ng aming free basic plan. Medyo lumalabas po sa data namin na parang excessive na po yung paggamit ninyo. Medyo lampas po sa typical usage.
Ha? Excessive? Paano, paano naging excessive po? Eh, ginagamit ko lang naman po yon, alam mo yon, para sa online class ko, tapos minsan kausap pamilya ko. Normal user lang naman po ako. Pag napuputol po, eh di gagawa lang ulit ng bagong meeting link. Paano po naging abuse yon? Hindi ko po maintindihan.
Well, ma'am, yun na nga po yung point. While um, creating new meetings consecutively is technically possible, yung frequency po at yung parang ano, back-to-back nature ng sessions nyo, <clears throat> it suggests a pattern po kasi na consistent with, um, shall we say, circumventing the limitations na nakadesign po talaga for casual users lang. We have ano, advanced analytics and data sleuths po kasi ma'am na nagda-track ng mga ganitong bagay. Ang technical term po namin dito sa department ay excessive free plan exploitation.
Ano daw? Excessive free plan exploitation? Grabe naman yung term na yan.
Oo. For example po, um, may mga meeting titles kayo dito na ano, na-flag ng system namin. Um, meeting with family, long catch-up. Tapos ito pa, online class, history discussion part one, part two, part three, part four. Ang haba po nung series nyo, Ma'am Grace. Tapos may bago pa pong report dito. Ah, ito, team building, kumustahan with tropang online gamers. Almost forty minutes. Tapos boom, reconnect ka agad. Parang pattern po talaga.
Naku sir, teka lang po ah, parang overactive naman po yata yan. Gamers po kami, yung mga ka-team ko. Siyempre magre-reconnect kami agad kung naputol yung laro or yung usapan. Tsaka yung sa family catch-up, eh mahaba talaga minsan pag nagkakamustahan. Parang ginagawa nyo namang krimen yung paggamit ng free Zoom. Nakakatawa naman po yung excessive free plan exploitation. Teka nga, sigurado po ba kayong taga-Zoom kayo? Baka naman, ano to, baka prank call lang to.
Ma'am Grace, I assure you, this is a standard procedure po para sa mga accounts na nag-e-exhibit ng ganitong kataas ng volume ng free usage. Hindi po ito biro, ma'am. Seryoso po ito. Dahil po dito, um, the system is actually recommending a mandatory action para po ma-address itong issue sa account ninyo. Kailangan nyo pong umattend ng isang ano, free plan abuse awareness seminar. Isa po itong forty-minute webinar. Mandatory po ito. Dito i-discuss yung terms of service at responsible usage.
Seminar? Mandatory. Naku po, sir. Seryoso ba yan? Webinar pa talaga? Eh ano kung mangyayari kung, halimbawa, hindi ako maka-attend niyan? May penalty po ba?
Well, ma'am, um, failure to attend the mandatory seminar po might result in your account being uh, downgraded. Ito po ay standard consequence. Ang possible downgrade po based sa system recommendation ay isang five-minute trial plan. Limang minuto na lang po per meeting ang magiging limit nyo.
<laughs> Ano? Five minutes? Limang minuto? Ano namang gagawin ko sa five minutes, sir? Mag-hello, goodbye? <laughs> Okay, okay, okay. Gets ko na po. Gets na gets ko na. Prank call nga to. Ay, nako. Kuya Migs, ikaw ba yan? Ha, ha, ha. Umamin ta na. Kilala kita.
Aha! Huli ka, mga ka-hype. Busted! You've been pranked by Kuya Migs. Live na live dito sa one oh seven point Hype F M.
Woo! Oh my God, sabi ko na nga ba eh. Nako, Kuya Migs, grabe kayo. My heart was racing talaga. Akala ko talaga may kaso na ako sa Zoom dahil sa kaka-reconnect ko. Ang galing! Ang seryoso niyo po, Mister Alcantara. <laughs> Hahaha. Naniwala ako dun sa excessive free plan exploitation. <laughs> Grabe yung term. <laughs> Pang-legal. <laughs>
Haha, pasensya na na, Ma'am Grace. Ikaw naman kasi, grabe ang dedication mo dyan sa free plan, pati na rin yung tropang gamers mo. Saludo kami sa inyo. Galing nyo mag-maximize. Pero thank you so much po for being such a good sport. Tawang-tawa kami ito sa studio. Ang galing ng reaction mo.
Naku kayo talaga, Kuya Migs. Ang galing ng concept. Sigurado akong maraming listeners ang nakarelate dyan. Ako number one, thank you po sa pagpapatawa. Best violation ever. Zoom call ka ng Zoom call without permit. <laughs>
Ikaw ang the best, Ma'am Grace. Maraming salamat ulit sa pakikisama. Ayan, mga ka-hype, isang matagumpay na prank call na naman po ang ating nasaksihan. O paalala lang po sa ating lahat ha, gamitin po natin ang mga free services responsibly. Kundi, baka mapilitan kayong umattend ng mandatory seminar. <laughs> Joke lang po. Ang importante, spread good vibes lang tayo lagi. Hanapin palagi ang katatawanan sa ating mga araw-araw na buhay. Dito lang yan syempre sa nag-iisang one oh seven point Hype F M at lagi nating tatandaan ng walang kamatayang linya ni Sir Alcantara. Zoom call ka ng Zoom call without permit. This is Kuya Migs signing off na muna for now hanggang sa susunod na kalokohan. Peace out, mga ka-hype!